Yo mga KaTagalog, nandito tayo sa Mabalanoy. Magandang bakbakan to. KaTagalog din ang maglalaban. The Rookies versus M-Side. Mga idol, good luck both teams. AyosDin.
Yon, magandang bakbakan to mga KaTagalog. Palambing muna ako, pa-like and share and pa-follow ng bago kong page. At i-comment nyo nga pala kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin.
Yo mga idol, kasama din natin mga KaTagalog natin, mga nakakasama natin to sa pagdayo. Dito mula sa The Rookies, ang dakilang mahiwagang kamay na si Medrano Idol. Anong preparation nyo? Kalaban nyo, KaTagalog din natin ngayon championship.
Tulog lang, tulog.
Idol, ito naman, grabe din ito sa Money Gaming si Idol Puroy. Ano masasabi nyo? Kalaban natin ang shooter ng Mabalanoy.
Good luck lang at saka tiwala sa Panginoon, yun lang.
Tagalog, AyosDin!
Yun na, hinagis na Arinula. Sino unang makakadali, makakabuslot? Labanan nito ng M-Side. 7-2 versus The Rookies. 9-0 ang pagkakaalam natin. Magandang bakbakan to. Puroy versus Dugong, ang parehas sharpshooter, ang parehas KaTagalog, ang parehas na nakakasama natin sa mga Money Gaming at sa mga Dayo Series. Isa sa pinakamagandang napanood natin mga idol, balikatang balikatan lang ang score dito. Abangan nyo hanggang dulo. Ito na, tinamaan pa si Idol Kalingasan ng mighty point guard ng M-Side. Medyo masama ang lagay niya dito mga idol at medyo pumutok ang kilay. Yon, shoutout sa mga Ogalats! Dito lang yan mga KaTagalog sa Mabalanoy, San Juan, Batangas. For more basketball content at ano pang content, i-message nyo lang ako, pag-usapan natin yan. Grabe naman yun. Ito na, Enriquez mga idol, pinasa kay Guason. Ang talagang matibay din mga aldag mga idol. Ito na. Okay, tanggol, bumitaw. Ay, talagang butay umawag. Pa na rin, kalabaw lang ang tumatanda. Talagang may laro pa rin si Idol. Ito na, Medrano, dar sa sharpshooter. Sagak na sagak. Ay, talagang wag paupinan yan. Talagang sure ball yan. Ya, Kalingasan. Tamang point guard dito at hindi pa makabuslot. Pinasa kay Robosa. Ang Mr. Perimeter. Ito na, tanggol. Bumitaw na naman si Medrano. Sagak na sagak. Punit! Grabe ang kamay dito ni Mr. Medrano.
Erdugong kung tawagin nito ang isa sa X-Factor ng The Rookies, si Enriquez. Yan na, nabunutan, parang inagawan ng kalabasa eh. Talagang may magnet din sa kamay. Yan na, nangaldag na. Na technical pa for flopping. Ang mga idol, mamay dadagos na ito at medyo masama ang tama eh. Kalingasan, nagmamadagaw, kala mo'y batras ko. Iniwan kay Tanggol, Tagalog siya. Tabay, takboy para nangahabol ng bayawak eh. Ito na naman, Guaso nangaldag. Talagang matibay din ang pangangatawan na re. Ay, yun na. Ay, Tagalog. Huwag nang ulitin at ogalat sa layup. Iyan, Enriquez na naman, pumukol. Talagang mainam din ay takbong mayaman din. 2016, lamang dito M-side ang kulay puti. Arellano, Mr. 3 Point King. Ay, napadagis din naman. Dito, talagang dikitan-dikitan ng labanan dito. Balikatan, balikatan. Walang lumalamang ng malaki, paunti-unti lang. Arellano naman, back to back to back to back to back tres. Pumasok na, mighty point guard na si Kalingasan, ang kapatid ni Puroy. Ito na, 24, Mr. Perimeter. Sagak din nga naman. Ito na, Guason, dumadagos. Numero 14, mangangaldag na naman yung pailalim. Magandang pasa, papunta kay Erdugong. Yan mga idol, ay, talagang balikat ang balikatan. Sa tingin nyo mga idol, sino mananalo dito? I-comment nyo. Yan na, dumagos na. Butata, baon sa pansitan. Yan na, ay, talagang mangaldag ay inam. Parang si LeBron James kumaldagay yan. Are, ang magandang dribble. Ah, nagko-crossover na. Sabay may drop pa. Napakagandang pasahan. Parang Los Angeles Mabalanoy eh. Dugong na naman. Tumirada, not this time. Ay, ang kuwa naman, ang pangalawa. Ika nga, kung sinala ko una ay ang pangalawa. Automatic na yan. Basta kay Erdugong. Grabe ang kamay nito.
Idol ko.
Iyan, Guaso na naman. Mukhang mangangaldag na naman ata, eh. Iyan na, ang sinasabi, napakahusay din gumalaw eh. Parang playmates gumalaw eh. Mahuhusay eh. Iyan na, Kalingasan, na crossover, in and out, inangat. Nakakuha ng foul mga idol. Yan na, Medrano na naman. Ay, gustong gusto agad isalpak naman agad eh. Yun, buti nakuha ni Tanggol. Talagang may taas din tumalon. Pwede magpalit ng bombilya eh. Yan na, Enriquez. Ay, ang bawi naman. Kala may washing machine. Nagpare-ikot-ikot. Ay! Ikot, anilabhan! Iyan, Puroy Kalingasan na naman with the ball now. Pinasa kay Robosa. Talagang huwag pa upinin yan. Talagang grabe din ang kamay niyan.
Kao, yan, Kalingasan. Oops! Oh, ay, talagang masakit yaw. Kapla sa dibdib. Eh! Ay, mainam kung hindi pahilot bukas. Yan na, Medrano! Umawa pa, ay, napaplex pa eh. Para si LeBron James, ang nipis din naman. Aw, palambing ako ulit ha, palike and share. O, Kalingasan, hindi pa nakakabutas din eh. Ay mamaya naman, abangan pagka-change court. Ika nga inyo itong halftime na ito ay mamaya. Yan ha, Guaso, pumukol, tumirada. Talagang sagak na sagak din, wag pa upinain. Talagang may shooting din nga naman. Yan ha, biruin nyo yung na-floater sa tres. Anong inam din? 45, 42, lamang ang Darukay sa kulay asol. Yan ha, dumagos na mga Tagalog. Ay, talagang ogalats, talagang walang kalikot-likot. Ay, talagang pudpod ang kayuran. Ika nga, yan, sige, umibong na. Ang mga ogalats ay talagang hindi din papatalo eh.
Super Tagalog, Ogalats!
Yan, third quarter na tayo mga KaTagalog. Unti-unti nang lumalapit sa exciting part yun na. Enriquez na naman, may laro din nga pala sa talahiban niya mga idol. Di ni tayo napasuot, di na eh. Quality din nga ang laban na. Ay, kita nyo ga naman, punong-puno. Yan na, Kalingasan ang unang pukol sa tres. Sagak, yun na. Mag-iinit na ito mga idol. Kalingasan na naman. Dalawang magkapatid. Magandang pasanay. Basta't magkatabi manoda. Ay, may balakubak ata. Tinihipo ang bunbunan. Kalingasan, pumukol. Puroy! Hit check! Iyan na, Puroy! Ang mahusay sa money game. Grabe naman to. Ito na. Pinasa sa kaparehas katira. Umopen day. Sagak na sagak. Ganyan ang mga nagtitimon. Enriquez ay ang bawi naman. Umula na ng tres dito sa Mabalanoy para si Stephen Curry at Damian Lillard. Yan na, Stephen Curry. Sumag-ak na naman. Nakakaraming 3 points ka na. Mr. Puroy Obasa. Puti niyan. Parang model din naman ng Kojic. Eh, kapusyaw. Yun na. Umopay na ay talagang balikatan-balikatan ng 3 points dito. Kalingasan na naman, basta na binato. Ay, takbong mayaman din naman. Talagang mainam ang dinagos dito ni Mr. Kalingasan. Yan na. Ay, wari ko'y sumakit ang tuhod. Sabing bawasan ng paggugutaw. Mahuna ang tuhod eh. Yan na, ito na nga. Ay, talagang napaka-sports ng dalawang KaTagalog. Ay, ari na mo. Kita nyo gaya, tinirahan ng harapan para si Kobe Bryant eh. Sabay dadagusan na, pasa pa ilalim talagang basic basketball. Ika nga, Robosa talagang balikatan-balikatan ng 3 points dito, kabilaan. Pumasok na din nga pala dito si Mr. Puroy. Yun na, Erdugong, not this time. Ay, ang pangalawa na naman. Talagang hindi sumasala yun sa pangalawa. Basta't sumala sa isay, ang pangalawa'y automatic na eh. Ay, kita nyo gaya, labanan na ng shooting dito, labanan ng mga solar hands. Yan ang Kalingasan, magandang pasa sa magkakakulay. Ang puputi niyan.
Yun na, Kalingasan from hot court. Pagkakalayo ay hiyaw eh. Alam mo'y tumama sa waiting, tumbok na 200. Sahod na si 100. Malaki-laki din yun. Magkano din yun? 74-73 lamang ang M-side ng isa. Ay, si Ubasa. Enriquez, una nakapukol dito sa fourth quarter. Inam din. Ay, kabilaan. Halos na ilang kayang 3 points ang pinakawala ni Mr. Kalingasan dun sa kuha na yun. Ay, kita nyo gaya, napakabinas. Tagalog shortboard ring, parang bisaw, tsamba. Kapla na sa board eh. Ito na, Medrano ay. Ay, bastusan na dito. Face to face, ika nga ni Medrano kay Air Puroy. Yan na, kumaldag na naman, parang titibain saging din eh. Nagmamadagaw, kala mo'y batras ko pag kayo tinisig pa dito. Sa utdo din naman ng court dito. Yun na, nangaldag ay parang mainam, nangaldag ng saging, tiba. Ika nga, iyan na, Kalingasan, dribble, dribble. Okay, okay, basta hinagis eh. Parang naghagis ng patoka, mahusay din nga naman. Iyan na, nadali ni Ogalat. Ay, talagang may shooting din. Iyan na, Kalingasan na naman. ISO. Oh, ay, sikip niyan. Buti pa na ihulog yan. Talagang mainam din na naman. Aray, nangaldag na si Mr. Guason din ay napakasimple. Ang walang kayongor-yangor sa katawan. Talagang napakahambol ni Mr. Guason. Iyan, pumukol ng tres. Ika nga ito, kaldagan na naman ito. Oh, ay, talyang eh. Wari ko'y masakit ang katawan mo niyan. Wari ko'y trangkaso kanyang Kalingasan bukas. Nung napagkaldag na ni Guason, may kasama pang foul mga idol. Fourth quarter na ito. Malapit na sa exciting part. All 92! Iyan na, Enriquez mga idol. Tingnan natin. Okay, Enriquez na naman. Nagparaining! Iyon! Ay, talagang X-factor din nga talaga rin mga idol. Guason na naman. Lamang dito sila ng dalawa pagkakaalam ko mga idol. Guason with the ball now. Pass to Enriquez. Pumake. Okay, not this time. Ay, niluwa pa. Kalingasan. Nagmamadagos dito. Pasahe sa kiyot. Kay Ogalat. Kalingasan na naman. Pinasa kay Puroy. Isagak mo na yan. Yon, gumamit. Not this time. Tungkab. Nakuha ulit ng Darukis mga idol. Nakuha dito ni Enriquez. Yon, siya. Matatapon pa. Naka-foul pa. Ika nga, hindi pa penalty yon. Di na inabot. Siya, mabububo pa, matatapon pa. Ito na nga ang sinasabi. Segundo na lang to mga idol. Yon, magandang depensa mula kay Guason. Ito na, patapos na. Nakakuha pa ng foul si Ogalats. Iyon, unang free throw. Ogalats! Ay, talagang hiyawang talunan-talunan ay si Medrano. Yon!
Okay, dapat pinatama eh. Yan, unti-unting nagse-celebrate pero may natitira pang oras. 1 seconds. Aba, nasa 3 seconds mahigit dito pala mga idol. Kabila, puti ang bola, tumama sa paa ng The Rookies, ang kulay asol. Yun na, ito na! Nakaw! Pagkakasayang, napakasulit na laban mga idol. Kung na-shoot yun ang kulay puti, overtime sana. Pagkakasayang, wari ko'y lambot si Idol Kalingasan. Pero napakaganda naman ng laban. Congratulations sa inyo, The Rookies. Grabe naman yun mga idol. Ang finals MVP pagkakaalam ko dito, itong si Medrano. Di lang natin alam kung sino season MVP dito. I-comment nyo mga idol kung sino mga may award. Congratulations sa inyo. Talagang napakasulit ng laban. Napakatitibay nyo mga Tagalog Brothers. Talagang proud na proud ako sa inyo.
Yo mga idol, diretso talaga ba tayo? Let's go!